Guys, inalayan nila. Ayan. May sigarilyo, tatlong coke, tsaka mga ay, ay, ay. <laughs> Guys, may mga pulis na naman na nagwa-warning na hello guys. Dito daw may namatay na bata. Tatlo sila. Tapos, inalayan nila ng ano, ng inumin. At saka yung paborito nilang pagkain at saka ano, sigarilyo. Tingnan natin guys. Kailan lang may nawalang ano dito eh. May namatay na mga bata daw eh. Ayan, mga teenager. Ayan guys, inalayan nila. Ayan. May sigarilyo, tatlong coke, tsaka mga pinlang, yung mama dasa tawag sa atin. Diyan sila na ano guys, na namatay. Ayan. Kaya siguro yan yung mga nagparamdam sa amin noon, nung mga nakaraang araw. Pero marami pa rin naliligo kasi mainit nga. Ayan yung mga ano nila. Lapitan natin. Ayan guys. May nga tatlo sila eh. Tama yung sinabi ni Titi. Tatlo yung namatay dyan. Kaya ingat-ingat mga idol. Saan man tayo magtungo, mag-ingat palagi. Tara, lipat tayo ng ano, pwesto. Kasi puno na ng tao dito. Guys, may dumating na mga pulis. Ang sabi, mag-ingat daw. Doble ingat kasi delikado nga. Marami ng mga nawalang ano dito, buhay. Pero matigas pa rin ang ulo ng mga tao katulad namin, <laughs> charot. Hindi kasi ano, marami talaga na delikado. Kaya ayan, nagpapaalala yung mga pulis. Ayan sila. Ala, sabi daw mag-ingat kasi delikado. Ayun, pumunta sila doon. Oh. Parang pinaalis yung mga nasa taas, guys. Tingnan namin dyan kung pwedeng bumaba. Talagang sobrang init kaya magsiswimming ang mga tao ngayong panahon na to.
Ayan, dyan sana tayo bababa guys. Ayan. Maganda kasi malamig ang tubig at malinaw. Sobrang ano, linis ng tubig dito. Kasi galing ng bundok nga. Kaya maraming naliligo. Yun lang, marami na rin nakuhang mga ano dito. Mga namatay nga guys. Kaya pinapaingat ng maigi. Saan tayo ngayon? Ayan, bumaba na yung mga yan. Yung mga pulis nandun pa.
Samantala ngayon ang
Ayan, umalis na yung mga pulis guys. Nagpaalala lang sila na mag-ingat tayo. Pauwi na sila. So, dyan na lang tayo guys, bababa. Para makapag-swimming at makapag-relax. Mauna muna si Mine, itatali niya yung mga gamit natin. Para makababa tayo ng maayos. Aray ko. Mataas kasi ito eh. Ayan o. Paano may baba?
Kaya ka baba, bagya-bagya ka.
Hindi mo pa ibababa yan?
Ganun ka po ka rin.
Ah, okay.
Bagya ka. O, paatras. Ali makanyan.
Hi guys, baba na tayo.
Lalamin, tatakbangan mo.
Hi. Lipat na tayo guys. Woo! Wala mo yata tatakot ko.
Yaman ako.
<laughs> Muna ka, dali. Tengga gamit.
Kaya ni katakbang pa mo.
Woo! Thank you, thank you. Oh, diyan kay Nita na pala man. Ayan oh, ang ganda guys oh.
Ang sarap ng tubig. Kaya mo malalam na yan eh.
Wala ka pa rin.
Dahan-dahan tayo sa paglakad. Mataluras, mataluras. Madulas. Hi guys. Hello guys, welcome to my channel, Nature Adventure Vlog. Yan, gusto namin yung mga ganitong adventure para makapag-relax after work. Tingnan nyo naman guys. Sana mag-subscribe po kayo sa ating channel, sa mga mahilig sa nature adventure po dyan. Yan. Please subscribe po, like, and comment po. Thank you. Tayo guys. Ayan.
Kaya ni katamo mo pala eh.
Kaya ka na mo. Ito naman takalatang paru-paro.
Pwede ka rin.
Eh, pwede ka rin.
Mabasa, ako.
O, sige.
Yan na.
O, dito na lang tayo.
Kota naman din, kota naman.
Ayan. Ayan o, kahit dito lang may falls na. Ayan o. Yung tubig na yan guys, fresh from the mountain. Galing ng bundok talaga yan.
Oo.
Tabi-tabi po. Maliligo lang po kami. Para makapag-relax. Ayan, dito tayo. Ayan, nandito na tayo mga idol. Sarap! Mamaya tayo maligo. Feel the ambience muna.
Kitang mati, pwede.
Kebe, kebe ito.
Ay.
Kaya mo. Tayo, may ako na. Sino na ako na.
May tamo.
Bakit?
Yara.
Gamat.
Sige, sisig sayang.
<laughs> Kakanyan niya ini. Are tareng kaya, Pinoy at sula babo.
Oo, baka daw rin yung
Ang daming paru-paro doon, no? Puntahan natin mamaya. Yung paru-paro. Kain na tayo.
Tanang dabol na. Ay, tao.
Puntahan natin yung mga paru-paro. May hagdan-hagdan dyan, oh. Ori ka ta dumalan.
Kalurat ken.
Ono ka rin.
Kaya pag kaya ka.
What?
Akin. Kailangan. Ay.
Tara. Ay, e bali. Ay, takot ya. Mainit, guys. Pangatlo. Ano siya? Puntahan natin yung mga paru-paro. Saan kaya ka dumalan? Ha? Mas masanting pala niyo. Guys, mas maganda pala dito. Alam mo ano man si pagluto niyo?
Ah, kinangagkat ko
Really? Grabe, may mga nag, ano na rin dito.
Ako pala kayo niyo.
May mga pinaglutuan na rin, oh. Tingnan nyo. Ayan, oh. Nakaulma pa. May mga nag, ano na dito, swimming. Ayan, parang may maliit na pool. Eh, may ano, maliit na swimming pool. Guys, ang ganda. Grabe. Yan, oh. Medyo malalim pa siguro ito. Oh. Daming isda. Ayan, may ano pala dito, parang maliit na swimming pool. Ang lalim. Ay, video mo ni Ori.
Orang kawan.
Reels ne.
Hah?
Reels.
Eh. Lagi kita kan.
So, may ano naman, may nag-iwan na naman ng basura nila dito. Dapat hindi sila nag-iiwan ng basura dito. Lusong tayo mga idol. Parang malalim pa.
Kaya ay, yung basta ng hakubi eh. Kaya ako.
Ano?
Oh.
Ay, parang ang pagkaroon ng dito. Ano yun?
Oh, yan yung
Burak. Nakakatakot lumusong guys kasi burak. Putik.
Ito siya betul.
Kaya ni ha?
Kami tayo. Ginagawa ko.
Ni May na mag-swimming. Doon banda. Para siyang swimming pool talaga guys. Ayan, sinadya. Parang sinadya.
Wala lang yan.
Ay, ay, ay. <laughs> Ali, nakatutuklong bitis. Ay, keng gabon. Tawi na ka. Ya ko pen try kaya. Hi! Swimming tayo dito sa may...
Malalam.
Ala kasi na kayo ma'am, dili. Malalam?
Ini malalam.
Babo na?
Natanggal na yung aking ano. Tanggal na yung aking sandal. Takla ka na, dumagos. <laughs>
Lalam yari na.
Yaman? Oy, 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 kababo na na ken.
Oh, makaluras ha.
Check tayo doon sa taas.
Kaluras. Sabi ko, makaluras may na.
Ay, tabi-tabi. Black sa babagwayo ko.
Kaluras ha.
Yan, dito tayo sa may maraming butterflies. Ito, oh, karakal butterfly.
Dapat lang.
Pero may,
Oh.
kaya butterfly.
Oh.
Maganda pumunta dito may tsinelas kasi para hindi masaktan yung mga talampakan natin. Kawawa din naman yung mga talampakan natin pag nasaktan sila sa mga bato.
Lalam na yan.
<laughs>
Nakatapos na yan.
Aray, karakal da! Ang dami guys, mga paru-paro guys. Ayan. Mga idol. Ang gaganda ng mga paru-paro, ang dami. Nakikita nyo ba? Against the light. Ayan, mga nangingitlog na mga paru-paro. May itim pa, oh. Grabe. Ayan sila, ang dami nila, oh. Kasi ang daming paru-paro dito. Wala namang bulaklak. Ayan. Oh. Ay, mapali ka ng device.
Nakapalibot tayo ng mga paru-paro, guys. Kuya Kolo. Sorry po, naistorbo namin kayo. Gusto lang po namin kayong kuhanan ng video. May istorbo la rin paru-paro. Guys, may mga pulis na naman na nagwa-warning na mag-ingat daw po tayo. Nandun sila, ayun oh. Mga wangwang. Ayan, may bumababa, may kasama na tayo mag-swimming. Kami lang dalawa kanina dito. Daming paru-paro, guys. Yes, lang. Grabe ang lalim. Hi guys! Welcome to my vlog! For today's vlog, nandito rin tayo here kasi summer. Mainit na sobra ang panahon. Please subscribe to my channel. Thank you so much. Sa mga mahilig po sa nature adventure vlog. Mga nature adventure. Thank you so much. Nananawaring oras.
Lumakas na yung tubig guys, uwi na tayo. Okay mga idol, mga guys, uwi na tayo. Medyo lumalalim na yung ano, yung ilog. Alas 3 na. Tsaka sabi nung pulis kanina, uwi na daw. Kasi nga delikado na paghapon. So thank you guys for watching. Sana nag-enjoy kayo sa adventure, nature adventure vlog natin. Perfect for ano, mahilig sa nature. Thank you. God bless. Sana po mag-subscribe kayo please. Thank you so much. Bye-bye. Love you all. God bless. Ingat po. Kenny mo, pwede na mag-swimming oh.
Kaya tapa na nandun.
Ah, nandun na yung ano nandun. Ay, alikabok.